Mano po sa lahat ng nakakataon sa akin. <laughs> So, hindi ko na po hahabaan. Ano, maraming salamat po sa lahat ng umattend dito sa Cavalry. Ano po, hindi ko nahabaan kasi mayroong nagmamadaling uuwi na member ko sa Bicol. So, kailangan na nilang bumiyahe. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng umattend dito sa aming branch. Kay C I D, kay Ma'am Nice, lahat ng president, maraming salamat. Tsaka sa asawa ko, na sobrang maunawain. Kasi tuwing magpapaalam ako, lagi sinabi niya, na naman, lagi niya sinasabi. Pero okay lang lagi sa kanya. Ganun, ganun. Andito po siya. Kaya sobrang thank you. Thank you po, thank you. Salamat!
Ah, good morning! Ah, ako pala si Mar, ng presidente ng Black Panther. Ah, nagpapasalamat po ako na sa pagtanggap dito sa amin ni ang presidente ng Angono, Pres Leo. At nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga chairman, si Sensi Nice, si P C J S, uh, Ann ng Laguna, si C I D, si Chef ng National, tapos si Vice ng National Fighter. At lalo na sa ano, M two G, eh, M two G kay Chairman Simon ng Marikina. At sa chairman namin sa G U C, si Chairman Lar, sa P C G S Bong ng Infantry. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat dahil in-appoint nyo ako sa ganito pagka-presidente.
<laughs> Simula pa lang pala to. Kailangan tibayan mo pa yung loob ko para ano.
Kailangan hasain pa, hasain.
Salamat sa inyo lahat. Good morning.
Una-una po, I C, no? Ito po ay pinagtibay ng ating pong mga kapatid na humahawak po ng uh, pilar at uh, sentral sa Joint Coalition, P C G S Larry at P C G S Fernando N C F Nas Linoy. Okay, uh, ang uh, pangalan po ay si M G Angelita Anje Monsilio.
M G Angie.
Okay, kasunod. Turuan nyo na lang po habang tinatanggap. Tapos dito doon po kayo pila rin po. Huwag po, hawakan lang yung inyong mga katibayan. Sunod, ah, kasunod po na ah, magtatanggap po ay si M G Angelina Ibing Rivera.
M G
M G Antonia Tonji Bong Buang Galing. Bong Galing. Ayan po. Okay, kasunod. Walang iba ang atin pong namumuno dito po sa lugar po ng Angono. Ah, Founder, uh, Charter National uh, President, ah, C N P uh, Clio ah, Tixon. Rank kasunod, Ranking Magic Rock, uh, uh, Edward Apple Laureano.
Ikaw na bahala lahat na.
Kasunod po si M G Kevin Kemps Rivera.
R M G Apple. R M G Apple.
Ah, kasunod
M G Kebs. M G Kebs.
Tapos M G Jerome M. Pasiga.
M G Pasiga. M Pasiga. M M G M.
M G Nick Nick Piol.
M G Nick Piol.
M G Rogie G. Artos.
M G G.
M G Rooney Dave Berha.
M G Dave.
R M G Rosalio King Briones.
R M G King.
M G Rosario Rosie Artos.
Rosario Rossi.
M G Virgilio Boy Monsilio.
M G Boy.
Parang iba yata yung hawakan ng certificate.
Boy eh. Ikaw ba, Boy?
Wilson R M G Wilson Tixon.
R M G Wilson.
Okay, kasunod po natatanggap po ng Certificate of Memorandum na pag-witnessan po ng lahat po ng chairman na nandito po ngayon. Uh, si uh, C N P Edge Bayuran, appointed then uh, September fifteenth, two thousand four. We are pleased to inform you that you have appointed as President of uh, G U C G A B P I I active, uh, effective September fifteenth, twenty twenty-four, where you are hereby advised to uh, secure from uh, National Office the record uh, material that you will require in your position. The National Office is ready to sit down with your any briefing uh, that you feel you uh, need to make you effective in the discharge of your function. You are also authorized to conduct lecture, seminar, symposia, organize mobilis-, mobilization, civic action, and conduct markings for, uh, candidate members who are, uh, due for membership to Guardians. Congratulations. We trust that you will give justice to this trust, uh, confidence for, uh, uh, dissemination and guidance. Okay, ito po. Kay uh, Fresh.
Mar. Presmar.
Guardians Joint Command, Guardians Unified Command, Corpila de Certificate, P C G S C N C, Bong Blanca. Ang kanya, siya po ay chairman po sa infantry. Okay, lahat po ng nakatanggap po at lahat po ng opisyal.
Sila, yung lahat ng nakatanggap, pila kayo rito.
Lahat po ng nakatanggap ay uh, kailangan po dyan po na mag, ano, mag uh, pila dito po uh, para po sa pagbasbas. At uh, lahat po ng nakasaksi ay ang inyong mga kamay ay kailangan nakapatong sa kanilang mga ulo. At ibibigay ko po ang kapangyarihan sa pagbasbas galing po sa atin pong presidente ng Guardians Unified Command, P C G S C N P uh, Chief ng uh, G U C uh, Unification.
Pakitanggal na yung sombrero siguro. Para, pakitanggal yung sombrero. Uh, ulitin po ang aking sasabihin, ha? Uh, pakitaas po ang kanang kamay. Ako si, sabihin ng ranggo tsaka pangalan, ha? Ako si, sabihin nyo kung ano yung ba, M G, okay, ulit tayo ha, kailangan kompleto. Ako si, bilang lehitimong kasapi ng Guardians, ay taos-pusong susunod sa lahat ng mga batas at alituntunin na pinaiiral ng samahan. Ako ay nanunumpa na aking tutulungan at dadamayan sa abot ng aking makakaya ang mga kasapi sa Guardians at ang mamamayang Pilipino sa kanilang pangangailangan. Aking iwawaglit sa isipan ang anumang galit at tampo sa lahat ng kasapi upang mapanatili ang paggalang sa bawat isa tungo sa ikatatatag at pagkakaisa ng mga Guardians. Kaugnay nito, ang, daw, ang dugong nananalaytay sa aking katauhan ang siyang magiging kaakibat ng aking lagda. Simbolo ng aking taos-pusong katapatan Sa samahan at sambayanang Pilipino. Ikalulugod ko ang karangalang makipag-ambag sa ikatatatag ng makabayang demokrasya ng ating bansa. Patnubayan nawa kami ng Poong Maykapal. Okay, palakpakan po para sa mga bagong kapatid.
Okay, no, uh, natapos po. Congratulations po at uh, isa po kayo sa lehitimo na kapatiran dito po sa lugar po ng Angono. At uh, siguro, ultimatum po na atin pong programa ang atin po.
Wala pong sasayaw. Ang kamatayan hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mithi ng bayan aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ang guardians hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mithi ng bayan aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ang guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ang guardians. Mabuhay ang Guardians! Mabuhay! Mabuhay ang U G B! Mabuhay!
Ano? Sa lahat po.